So yun, what's up mga Repa Pips? Tignan nyo naman itong pinaint natin na tapalodo na Moonlight Green. So yung nakaraang vlog natin, ito yung pinaint natin. Pero alam niyo ba nung pinaint ko to is uh, umuulan. So dapat namutla to pero hindi naman. Kasi sabi nila na hindi daw pwedeng mag-paint kapag ka walang araw o kapag ka maulan is hindi pwedeng mag-paint. So nagkakamali sila doon mga Repa Pips. Bali, maliban pa dyan mga Repa Pips, bigyan ko kayo ng technique kung paano tayo mag-paint. May mga papakita lang ako sa inyo mga fairings cover mga Repaps para magkaroon kayo ng idea. So bali ito mga Repa Pips, nakita nyo to na, na primer lang. Pinrimer ko lang to pero tignan nyo yung nangyari. So ito kasing uh, uh, cover na to mga Repa Pips is napinturahan na to dati. So pininturahan na to ng ibang uh, pintor. Tapos ang ginawa ko is uh, pinrimer ko lang siya. Pero napakapal dito mga Repa Pips yung patong natin ng primer. Kaya tignan nyo yung nangyari. Pagka Uh, tinodo nyo yung primer o kinapalan nyo agad, is maaaring maging ganito yung uh, effect niyan pagka hindi natin alam kung anong ipinampintura dito. Sa tingin ko pinampintura dito is yung spray can. Yung halimbawa yung Bosny na spray can mga Repa Pips. So hindi niya kinaya yung kapal ng primer na linagay natin dito. Kaya ang nangyari is nagbitak-bitak siya ng ganyan. So pagka hindi nyo alam kung anong paint ang ginamit mga Repa, mas mabuti na huwag nyong kakapalan agad. Ito naman mga Repa Pips, so tignan nyo yung ginawa ko dito. Dati to is napinturahan na natin ng kulay orange. Tapos sa uh, pinamblog din natin to. So ang mapapansin nyo dito is nag-wrinkle siya mga Repa Pips. So bakit siya nag-wrinkles? Nung tinapcoat ko ito, nag-wrinkle siya ng ganyan. So yung mali dito is mga, mga Repaps, yung mali natin dito is uh, hindi tayo nag-primer naman dito. Tapos uh, kinapalan natin agad yung top coat. Kaya ang nangyari is ganito, nag-wrinkle siya ng ganyan. So para maiwasan yung hindi siya mangungulubot ng ganyan mga Repa Pips, uh, huwag niyong ugaliin na huwag mag-primer. So nakakatulong kasi yung primer mga Repaps para hindi siya mag-wrinkle ng ganyan, no? So bali, uh, pang, pampatibay rin kasi yung primer. Pagka may primer siya, is hindi niya i-activate yung lumang pintura. Tapos meron pa dito mga Repaps, maliban dito sa ating primer na nagkabitak-bitak na ganyan. Ito naman mga Repa Pips. Pero hindi ako yung nagpintura dito. So dinala to na ganito. So kung mahawakan nyo lang to, napakabigat nito mga Repa Pips. Patong-patong na yung ginawa nila dito. So mali yun.
Mapapansin nyo dito is uh, yung forma niya mga repaps ito, namaga na siya. Nawala na yung pinaka uh, proper na hugis niya. Tapos mapapansin nyo na nangungulubot siya o habang tumatagal is nangungulubot. Kasi sa tingin ko ang ginawa ng pintor dito is uh, pinintura lang ng pinintura to na walang interval time. So hindi pa man tuyo yung uh, first layer, second layer is pinapatungan na agad. So mali yun mga Repa Pips. So kailangan talaga is merong interval time pagka magpipintura tayo ng ating mga project. Tapos ito naman yung pinaint natin. Mapapansin nyo naman dito mga Repa Pips, hindi ito makintab. So ayan o. So wala namang problema kung ganyan mga Repa Pips. Ibabapping lang natin to tapos kikintab na siya. So ang ginamit ko lang kasi dito is yung acrylic na top coat clear, yung pinang, pinang last coat ko dyan mga Repa Pips. Kaya ang nangyari is hindi siya ganun kakintab yung finish. So bali itong susunod na project natin na ito, ito. Na-aksidente naman to mga Repa Pips. Ang nangyari dito is uh, nabasag. Sa makikita nyo yan, nabasag. So piniber ko na lang yan mga Repaps. Bali ang gagawin ko dito is uh, mamasilyain ko lang to. After ko itong malinisan, ano, maliya is a-applyan natin to ng body filler o kaya uh, yung tinatawag na masilya. So ito yung ano, uh, na-fiber natin yan sa likod. So ito dahil stock paint pa to mga Repa Pips, pwede naman to na wag na natin itong bakbakin ng buo. Wag na natin papalitawin yung plastic. Hindi katulad dito mga Repaps ito. Ito alam ko yung nangyari dito. So ginamitan to ng spray can. So mapapansin nyo may chrome effect siya. So pagdating sa mga ganyan mga rep, mas maganda na strip out na natin yung old paint para sigurado yung pagpipintura natin. Kagaya nito, itong dalawang pairings na nakita nyo dito. So dahil patong-patong na yung pintura nito mga Repa Pips, ang ginawa ko para hindi ma-reject yung ating pintura dito is tinanggalan ko na ng pintura buo. Pinalitaw ko na yung plastic. Tapos may basag siya dyan mga Repa Pips. Ang gagawin natin dyan is uh, tatanggalin pa natin yung natirang pintura na yan kasi malalim yan eh. So after nyan is mamasilyain lang natin. Tapos pwede na tayo mag-apply ng primer mga Repa Pips.